Ayan guys, hello. Nasa ano po tayo? Nasa Dubai Canal. So, napunta ako dito guys kasi sa totoo lang naligaw talaga ako ba. Namali ako ng ano. First time ko kasing sumakay ng bus na mag-isa. Kaya ayan, naligaw tuloy ako. <laughs> Doon ako pupunta sa kabila na yan, pero hindi ko alam kung paano ako tatawid. So, try natin. Kay naligaw man si Inday, oy. Lalakad-lakad. No choice kasi naligaw si Tanga. Parang dyan tayo dadaan sa bridge na yan. Kita niyo yung bridge na yan. Dyan tayo dadaan. So let's go. Maghanap tayo ng paraan para makapunta sa kabila. Yan na nga guys. Nakahanap tayo ng daan. Woo! Ang sarap sa feeling ng ganito ka, ano, kahayong pupuntahan mo. So, nakahanap tayo ng daan, patawid. Ang sarap para pag naligaw, ano, nakakapunta ka kung saan saan. Yan. So, dito tayo sa high area.
Ayun nga guys, at pababa na tayo sa bridge ng City Canal, Dubai City Canal. So pababa na ako guys. Mag-isa akong gumala. Yun nga, dahil sa naligaw, napunta tayo dito. Yan. Ang daming mga taong nagtitinginan sa akin dito. Nasira na daw ang ulo ko. Yan, pababa, pababa. Ay! Sa kabila pala yun. So, marami ding nag-hiking dito, kagaya ko. Ayun yung pinagdaanan natin, guys. Ayan, yung bridge na yan.